Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo na binaboy ni Marcos Jr. Magandang gabi sa inyong lahat. Davao Region, sa buong Mindanao, mega love shoutout. Sa lahat ng mga Bisaya around the world, hello, mega love shoutout. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So dito tayo ngayon, no, sa balita kanina dyan, no, sa Pilipinas na kung saan ay nako, nyor. <laughs> Nyor. <laughs> Certified na talagang mang-aagaw kayo sa ari-arian ng ibang tao. <laughs> Talagang kawatan ang mga Marcos sa ari-arian ng ibang tao, no? So ito, naglabas ang Korte Suprema, mga lalabs, mga vayots, na sa 57.68 na ektarya, o 57.68 na ektarya ng ari-arian ng pamilya Marcos sa Barangay Suba, Paoay, Ilocos Norte, mula anya sa ill-gotten wealth ayon sa Korte Suprema. So ayan. So paano to mga Talyanista, yung sa mga bayarang vloggers dyan, paano yan? Coach Jared, GDB, <laughs> yung ano, yung nagbibinta ng pampagwapong ano, pampagwapong cream na ano ba, Permax, sino ba ito? Dante Maravillas, oh, si Talano Gold yan, pati si Sangkay dyan dyan. Paano nyo to ngayon sabihin or ipagtanggol ang pamilya Marcos na sila ay magnanakaw sa kaban ng bayan? Korte Suprema na mismo ang naglabas ng hatol na yung pangalawang palasyo sa Pilipinas na nasa Paoay, Ilocos Norte na pagmamayari ng Marcos ay mula sa nakaw na yaman. Sabi ng Korte Suprema. So certified magnanakaw ang pamilya Marcos. So ito, inilabas na 55 pahina na desisyon ng Korte Suprema, ay sa inilabas pala. Lumabas na unconstitutional. Ayan.
Ayon sa Supreme Court en Banc, ang 25 anyos na lease o yung rent agreement na nilagdaan ni na dating President Ferdinand Marcos Sr. at Philippine Tourism Authority noong ika-20 ng Disyembre taong 1978. Ang nasabing ari-arian aniya ay inuupahan sa pinakamababang rate na piso kada taon na intended para sa pagdevelop pa sa Paoay Lake Area. Ang nasabing ari-arian aniya ay inuupahan, ayon sa, ay, pala, nabasa na natin yun. Subalit, wala aniyang nadetermina ang Korte Suprema na ebidensya susuporta na pagmamay-ari ni Marcos Sr. ang nasabing lupain. Patay ka diha. At oras ng pagsasakatuparan ng pangungupahan sa nasabing lugar. Agoy. So malinaw pa sa mineral water na nakaw. <laughs> Ang mansyon nila doon sa Paoay kung saan ando nata si Imelda Marcos nga nakatira, no? Sabi pa dito ng Korte Suprema, ipinunto rin ng mataas na hukuman na ang Paoay Lake at ang napaka or nakapalibot dito ay bahagi ng National Park, kung saan ito ay nabibilang sa mga pampublikong pagmamay-ari na hindi maaaring mabili o makuha ng pribado. Nilinaw din ng Korte Suprema na kahit pa may inilabas na Presidential Decree Number 1554 na siyang nagbulas sa lupain para ariin ng pribado, ay wala naman umanong dokumentong nagpapatunay na ang nasabing lupain ay inilipat sa pangalan ni Marcos Sr. Yari kayo ngayon nyo. <laughs> Talagang magnanakaw pamilya nyo. <laughs> At magnanakaw din kayo ngayon sa kaban ng bayan niyo <laughs> sa flood control. <laughs> Bago pa man ang 1978 lease agreement. Bilang resulta, idineklara ng Korte Suprema na walang otoridad na or mangupahan sa lupain ng Marcos na nagresulta sa pagpapawalang bisa ng kontrata o pagpapawalang bisa sa kontrata. So ngayon, inatasan ng Korte Suprema, no? Kasi nagdeklara ang Korte Suprema na yung ari-arian na yun sa Paoay, Ilocos Norte ay bilang isang nakaw na yaman. So, Ibabalik. Inutosan ng Korte Suprema na ibalik ng Marcos family ang mansion na yung 57 hectares na yon sa taong bayan. So, paano yan, Yor? Sampal sa'yo yan, ha? Ikaw ang presidente ngayon, tapos <laughs> nahatulan pa. Mabuti na lang para <laughs> meron pa rin palang matitino. Meron pa rin mangilan-ngilan pala dyan sa Korte Suprema na medyo matino, no? Pero nakakapag ano dito dahil ang justice na naghatol dito ay naglabas ng hatol ay <laughs> itong si Associate Justice Marvic Leonen. Ito yung nagdepensa kay Leni Robredo sa tawag dito, yung election protest ni Bongbong Marcos noong 2016 bilang Vice President. <laughs> So ngayon, eh, ayun. Sabi nga dito ng Hakbang Maisog, buti na lang malaki ang galit ni Associate Justice Marvic Leonen sa mga nakaupo. Hindi nagtagumpay na maibalik sa kanila ang 57.68 hectares ng lupa sa Barangay Suba, Paoay, Ilocos Norte. May hustisya pa rin pala kahit papano. No, hindi pa rin na inabayaran ni Martin Romualdez, ni Marcos Jr. at ni Liza Araneta yung ibang mga hurado dyan sa Korte Suprema, gaya nito ni Leonen. Sino kaya yung walang hiyang korte dyan, no, justice dyan sa Korte Suprema na tatandaan ninyo yung issue ni Martin Romualdez dyan, kasali nga si Liza, di ba? Sa Okada, na si Martin Romualdez ay tumanggap di umano ng heavy luggage. Nung dinala sa House of Representatives, nung makita niya yung heavy luggage, may denial <laughs> na telephone number at may kinausap sa Korte Suprema. So kinabukasan, ayun na, nabaliktad na yung hatol, napunta na doon sa Okada yata. <laughs> Na ngayon ay gumugulong ang kaso na yan doon sa Delaware Court sa USA. So, yon. So, paano yan, Yor? Kawatan talaga tatay mo. Pati ikaw ngayon, kawatan din eh. <laughs> Dami mo ngayong ninakaw pira ng tambayan. Diyos ko po, number 1 na dyan yung mayroon kang 800 million o 800 billion na unprogrammed fund. Meron ka pang ano, Mahigit isang trilyon na tawag dito, flood control. <laughs> Na wala ka namang blueprint, wala kang ginawa. <laughs> Grabe si Junior. Tapos nais mo pang kubkubin, nais mo pang kunin ang pagmamayari ng Kingdom of Jesus Christ. Wala ka talagang pinagkaiba sa ama mo, no? Putang ina mo. <laughs> Ganyan yung ginanti niyo sa amin, no? Na nagtiwala sa iyo. Pagmamalupit sa taong bayan na kung saan kami ang nagluklok sa iyo. Nagbigay ng pagkakataon. So sana, Justice Leonen, no, ay dinggin mo din yung kanilang billions of pesos na state tax. Sana magkaroon din iyon ng paglilinaw or hatol kung ano ba talaga, mayroon ba talagang state tax, pwede bayaran ba nila iyon, obligado ba, or hindi. Sana nga din susunod yon, no? So maliban dyan, mga lalabs, mga bayots, wanted din sila sa Amerika eh. Ito yung picture na to, na-vlog ko na to, pero ibalik natin dahil since na nahatulan na sila ngayon na yung mansion nila sa Paoay ay Ilocos Norte ay nakaw na yaman. So ito yun, no? Sa US to ha, wanted sila sa wanted by US authorities ang nakalagay dito. So ano to? Basahin natin. So si Imelda Marcos and Bongbong Marcos were found in contempt of court in 1995 after Judge Manuel Real ruled that they violated a court order freezing their assets and fined them 100,000 a day. Hindi pesos ha, dollars. So pinagmumulta si Marcos Jr. at si Imelda Marcos noong 1995 to, ng korte doon, ng $100,000 a day since then, mula nung binaba ang hatol. So Imelda and Bongbong Marcos are scofflaw or scofflaws, and those are wanted persons in the US. Kaya matagal hindi pumupunta dyan si Bongbong Marcos, di ba? Dahil once naaapak siya doon, huhulihin siya. So sabi dito, oh, wanted persons in the USA. Ever since their ouster and return home in 1991, why haven't the Marcos returned to the US for treatment or whatever reason? Because they will be arrested and booked as felon or felons as soon as they step on US soil. Ayan. So kaya hindi sila pumupunta doon. Andun sila sa Hawaii, andun sila sa UK, kaya nagiging very Briton. <laughs> So walang nangyari sa very New York niyang asawa. Wala na dahil bakit? Hindi makapunta doon ang asawa niya eh. Pati siya ata kasali doon. Kapag aapak siya sa American, sa USA soil, huhulihin. So ano ba yung meaning ng scofflaw or scofflaw? A person who flouts or flouts the law or lumabag sa batas, especially one who fails to pay fines owed. So ganun din yung mangyayari dapat dito sa kanila, doon sa kanilang state tax na hindi binayaran ng administrasyong Bongbong Marcos sa Pilipinas. At kaya nais nilang umupo ni Marcos Jr., nais nilang yung term extension nila, no? Dahil hanggang kay Sandro, mula kay Bongbong Marcos, nais nila si Tambaloslos magiging presidente sa 2028, 2024 si Sandro. Dahil dito sa balita ito ng Rappler noong August 2019. Sabi dito ng Rappler, in August 2019, a new judge, Derek Watson, extended the judgment on contempt. Yung binasa ko kanina na hindi sila nagbayad ng fine since 1995. No? Yung contempt sa kanila na $100,000 daily. So lumabag sila sa batas doon ng hindi nagbabayad ng kanilang fine, no? Multa. So yun, extended the judgment on contempt to January 25, 2031. See? Kaya ngayon, ginagawa nila lahat ni BBM, pagluhod, paghimod sa puwet ni Uncle Sam sa US para dito at para din ma-extend ang kanilang termino hanggang 2034 kay Sandro Marcos na gustong gawing presidente. Dahil nais lang kunin yung kanilang, yung Buddha doon na Golden Buddha, na doon diniposit sa Western banks and vaults sa US, sa ibang bansa. So sabi pa dito, so hanggang January 25, 30, 31 yon. Marcos 125 billion pesos are still under the control of US government, and he himself may be arrested by US at any time. That's why He has to be anti-China. Yan, alam nyo na ha. So balikan ulit natin itong sinulat ni John Abines, na writer to, no, ng newspaper ata. Sabi niya dito, the issues, problems, and sufferings of the Filipino are mere result or results and side effects of having a leader like Ferdinand Marcos Jr., a president who sold his country or country to the United States in exchange for the Yamashita golden hidden by his late dictator father in the Western controlled banks and vaults. Yan. So alam natin ngayon kung bakit mayroong nang uurot, no, nang uurot or nang uurat yan ang Pilipinas sa West Philippines o sa China Sea na yan. Sa utos yan ng Amerika. Yung kay Quiboloy, yung pang ano ngayon, pang tawag na dito, nais pag sequester ng ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ dahil yan nais gawin ni sino ba ito? Ng Amerikano, gawin nilang pinakamalaking ano yun na kanilang barracks or yun, ganyan ng Amerika na hindi pinayagan ni dating Pangulong Duterte at si PNoy pa since 2013 yun eh. So kudos kay PNoy that time, kahit American, pro-American si PNoy, eh hindi siya pumayag. At ganun din kay Duterte, hindi din pumayag si Duterte. Balita yun ng ano, Inquirer.net. So sabi dito, 11 years ago pa to, Duterte rejected US proposal. Eh, mayor pa si Pangulong Duterte dito. Kasi 11 years ago to, balita ni Carlos Manlupig ng Inquirer.net. Duterte rejected US proposal to make Davao City base for drone operations. Mayor Rodrigo Duterte revealed that the US government had asked his permission to use the city's old airport as an operating base for its drone program. So kaya ayaw ng Amerika na or ng gobyerno ng Amerika kay Duterte dahil hindi sumunod sa kanyang kahilingan. So ngayon, si Bongbong Marcos, dahil may mga nakaw na yaman ang kanyang tatay na nais niyang mabawi doon sa Amerika at sa iba pang mga Western countries, sa tulong ng US, baka makuha nila yung Golden Buddha doon.
Eh, si Mamshi parang Buddha, pero hindi golden. <laughs> So ngayon alam na natin na talagang kawatan ang pamilya mo, Nyor. <laughs> Tapos ikaw din ngayon nagnanakaw din sa kaban ng bayan. Walang iya, pamilya mo talaga. Kasumpa, sumpa. Diyos ko po, patawarin. Magbago na kayo bago kayo paghuhugutan ni Satanas ang mga hininga ninyo.